Good morning, mga friendship. Mag-almusal tayo ng palabok, paninda ko. Ito, mga friendship, oh. Paninda ko ito. Ito naman ngayon ang almusalin ko, friendship. With salabat. Oh. Luyang dilaw. Aluya. Oo, luyang dilaw to, mga friendship. Kain tayo, mga friendship, ng palabok. Good morning, kain tayo, mga friendship. Yung dilaw to. Good morning, good morning, mga friendship. Kalmusal na kayo? Tapos na ako balot ng paninda ko. Paninda kong almusal. Ngayon, mag-almusal na ako. Kasi nagbabantay na ako ng paninda ko, mga friendship. Dito na ako sa ano, sa lamesa. Bye, mga friendship. See you next video. Salamat sa panonood ko. God bless sa inyo, mga friendship.